Ramir, huwag kang matakot. Everything will be okay. Oh, no, no, don't do that. Huwag mong tanggalin yan. Please. Magpagaling ka muna, please. Save your strength para sa surgery.
Patricia. Patricia.
Ano ba yun, Ramir? May masakit ba sa'yo?
Si Lilet.
Ramir, tsaka na lang natin pag-usapan si Lilet. Magpagaling ka muna, please.
Kailangan niya malaman.
What is it? Ano kailangan ko malaman? Ano yun?
Si Lilet. Anak siya ni Meredith Simmons. Si Meredith Simmons ang nanay ni Lilet.
Meredith Simmons?
Ay. Here you go. An unusual turn of events na kanina. You really saw Ramir sa courthouse? And right before you were about to talk to him, he collapsed. I hope he's okay. Good thing that he was taken to the hospital immediately.
Nagtulungan yung mga tao doon. And Lilet was even there. Siya nagdala sa ospital.
Si Lilet?
Doc, kamusta yung lagay ng asawa ko? Is he going to be all right?
Medyo critical po ang lagay niya. He suffered an acute myocardial infarction. Meron pong severe na blockages ang kanyang coronary arteries.
Then do something! Anything! Gamutin niyo yung asawa ko, pagalingin niyo siya. Doc, please, nakikiusap ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung anong mangyayari sa asawa ko. Pati anak ko na ngayon nandito sa ospital ngayon, please.
Look, magko-conduct kami ng coronary bypass heart surgery. Piniprepare lang namin siya for the procedure.
Bypass surgery? Hindi ba delikado yon?
Didiretsahin na kita, Mrs. The risk of complications is much higher because the surgery will be done as an emergency procedure. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Pero hindi lang namin magagarantiya na maililigtas namin ang buhay niya.
Manalig ka, Di pa tapos ang kwento, hindi palaging talo. May nagmamahal sa'yo.
You can't leave me this way. Please, kailangan ka pa namin ni Trixie. Please, tulungan niyo po yung asawa ko. Ramir!
Si Ramir.
Ramir! Ramir, wag mo kaming iwan ni Trixie!
Si Ramir! Si Ramir! Si Ramir! Si Ramir!
Ramir, kailangan pa kita!
Si Ramir!
Huwag mo ako iwan!
Lumaban po kayo.
Ramir, lumaban ka! Lumaban ka, Ramir!
Huwag po kayong susuko. Si Ramir, huwag po kayong susuko. Marami pa po tayong plano, di ba? Please po. Magiging anak niyo pa po ako. Kailangan ko po kayo. Please po. Lumaban po kayo. Huwag niyo po ako iwan. Huwag niyo po ako iwan, please. Si Ramir.
Please don't do this to me!
Please.
Continue CPR.
Ramir, lumaban ka, Ramir!
Give one dose of epinephrine.
Ramir, lumaban ka!
Clear!
Si Ramir, parang awa niyo na, lumaban po kayo. Kailangan ko po kayo.
Clear!
Ramir, please! Please don't die!
Huwag niyo po ko iwan, please.
Lilet, tumigil ka na nga dyan sa kakadrama mo. This is all happening because of you! Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng ito!
Hindi ko naman po ginusto mangyari to eh. At mas lalong hindi ko ginusto na mag-agaw-buhay si Sir Ramir.
Every time na lumalapit ka sa pamilya ko, wala kang ginawa kundi maghatid ng problema! Umalis ka na! Utang na loob, umalis ka na! Alis!